What's up mga buddy-buddy? Ah, mga buddy-buddy kupal. So, bale, uh, boring mag solo gaming. Kaya, yun, naghanap ako sa TikTok ng masasalihan na ano. At ito nga yung ano, uh, own world ni ano ni Porman.
Two.
Uh, si Porman yan ah, Porman. Ako si contractor. Uh, kupal contractor. Hindi pala, uh, tama si contractor, malaki ang kita eh. Porman siya, ako si contractor.
Four one two four four six ten.
Malaki ang kita, di ba? Hahangad na lang din tayo, yung malaki pa ang kita. So, bali, ito yung ano niya sa F B, yung account nyo. F B tuloy, mali pala, hindi pala F B, gagi. Eh, kakupalan ko ba naman? So, account pala niya sa TikTok. So, ito nga, ito, ito, flex ko yung account sa TikTok.
Naka-ba ano na?
Uh, pakipollow na rin siya, guys. Ito.
No pa rin eh.
Siya daw si Porman. Ay, Porman ka lang. Ako naman si contractor.
Ayaw, di ba?
<laughs> Si contractor, malaki ang kita nun. Porman ka lang. <laughs> Joke. So, bale ito, uh, first day of ano, playing na may kasama na naman tayo.
Nanira ko ng bahay. Walang fountain.
Kasama kakupalan.
Marunong siya sa tubig, meron yan.
So, syempre, gatanim tayo pag nakakuha ng puno, di ba?
Talon.
Para makatulong sa ating ecosystem kahit nasa Minecraft lang eh.
Nasisira ko yung bahay mo, boss na.
Kupal, sobrang bait ko talaga at gusto ko sana tumalon dito kasi hindi ako makatalon.
Salamat.
Kaya dito ako tumalon, no, di ba? Napakatangay yan, ano? Ni Kuya Max, oh. Yan, sa pagtalon ko, merong ano, ah, ah, tadanay, kwitis ata yun.
Bye. Ano ba ito?
Ay, hindi pala. Creeper nga ni pala, kwitis. Hindi naputukan ako. Kupal, naputukan ako nung ano, ng creeper.
Naninira ako.
So, bali, ano, ah, medyo ipapas forward na lang natin to kasi medyo mahaba pa yung ano eh. Yung, ah, basta mahaba yung mga pangyayari na naganap dito. Halos parang hindi na natin mabilang kung gaano kahaba.
Ang kanina ng bata nito.
Kasi marami pa akong pinuputo na puno, maglilinis pa ako ng aking ano, taniman.
Wala na akong maligo.
And then, I think cheater itong, ano, cheater pala, cheater ah.
Ano? Ah.
Bubulto yan, si Crimson, parang ano siya kasi naka-invisible di galaw, di ba?
Ayun.
Hindi siya may-ari ng world, na, ng mundo. Tagalogin na lang natin. Ng mundo. Shh, hindi siya may-ari eh. Pero na kapag ano siya, invisible, meron totoo. Uh, so, eh, fast forward natin, nakakabulol na eh. Kupal ba naman?
So, ayun na nga. After a few moments later, ayan, nakahanap na rin ako ng aking agatayo ang bahay. Ah, agatayuang bahay.
Ano?
Ay, basta. Lote na aking agatayuan.
Wala na parang ano eh.
O, di ba? Agatayuan ko ng bahay. Kasi contractor tayo, mayaman tayo sa lupa.
Wala naman eh.
Shh, mayaman tayo, di ba?
Ako,
Di ba? Di ba? So, ito na nga, oh.
full ba?
Kailangan natin pantayin to. So, ginagawa ko dito, nag, uh, ano muna ako, nagpuputol.
Ay, oo kasi
Siyempre, ano, gulo na naman tayo eh.
yung ano mo, charge.
Nagpuputol na ng puno para makagawa tayo ng bahay.
Ayun. Ayun.
Wala pa tayo masyadong bakal, kaya puno muna gagamitin natin bilang contractor para pakita ng tao na mahirap muna tayo sa una, di ba?
Nakatambay live ko. Parang tapos na kaya ito.
Dapat ganon para mas better.
Parang sa'yo na ako.
So, yan.
Ito kasi ito.
Putol-putol tayo dito ng puno. Yan. Hanggang sa ano natin yan, na maubos natin yung mga puno na yan. Kasi sagabal yan sa lupa natin kukuhain, di ba? So, ayan na nga. Um, so, bali, napakahaba talaga nitong aking ano, uh, video. And so, bali, ganito gagawin natin para mabilis. Panoorin nyo na lang yung mga mangyayari. So, bali, kakat ko muna dito yung voice record ko. Panoorin nyo na yung mga susunod na mangyayari. So, let's go na guys.
Guys, ano, add nyo ako. Ako yan nyo. Ako yan nyo. Si... Wala naman pangalan eh. Nerds pa ako sa mga nerds siya. Saan na kayo? Asan na yan? Anong wala naman? Anong wala?
So, dito pala sa part na to, medyo marinig nyo naman na medyo maingay si Porman. Ah, siguro nag-ano siya.
Sige.
Nag-live siya sa part nito. Anong siguro? Nag-live nga eh.
Yan guys.
Kupal ka ba? Nagla-live siya sa part na to.
Ano pala pangalan ko?
Kaya medyo marinig yung boses niya na ano, ano, um, nagkasalita syempre.
Hmm, dito na pangalan ko.
Lang naman ano.
Ako lang, ano yung pangalan niya guys?
Ah, uh, lang naman hindi na di ba?
Ano sino ba nag-ano sa akin?
Nagkasalita pag nag-live. Kupal ba naman? So, bale ganito.
Nakita ko lang talaga.
Back na sa panonood ninyo guys.
Hindi tayo pwede mag-trenta. Magana ako ng chat. Ayan, gumana ba yun? Ano guys? Hindi tayo pwede mag-ano eh. Pasok tayo, pasok, pasok. Parang bagal na tayo. Unang puno kanina oh. Yan, hindi naman open eh. Paano ko ma-invite? Ayan, puno na ulit. Ay, bukas pa naman. Bukas na isip ko to, yung ako mag-invite. Viewers na sa sa mga oras nito. Nandiyan. Uy, sit, sit, si Mack. Ang akin naman kasi, makasali kayo. Wala, huwag na, huwag na kayo manira ng bahay. Eh, tulad nito. <laughs> Buwisit na. <laughs> Ayos to kanina kayo, wala na. <laughs> Ayun na, ayun na guys. Open na ako, invite na. Ano mo, ano ulit, ano name mo? Open na ako, ano pangalan? Jamie. Dali, Jamie. Kalat nga eh. Buwis. Buo pa kanina yung bahay niya, sinira. Dali, Jamie, Jamie, Jamie. Dali, dali, dali po, dali po. Yan, hindi mapasok eh. Ako'y. Anong ako'y? Hindi ka na makadyan, ano? O zero. Kaya dapat pala lang ako pabal ng idol. Pag hindi pa naman makasali naman kayo. Ito. Ano, open, open ako. Ano name mo ulit? Yung name mo? Okay. So, hindi ko lang alam para ma-invite ko na. Kinikik ko lang naman yung nanira. Yung alam ko nanira. Ano, napuno na.
So, bali guys, tatapusin ko na muna ang video na ito dito sa part nito kasi ano, ah, uh, huwag ka na magpaliwanag. Kupal ka ba? Hindi, kasi ano eh, masyadong mahaba.
Gunggong!
So, marami pa akong ano dito, tatabasin na puno, tatabasin, puputulin puno, tatabasin ng mga ano, uh, mga dahon niya, syempre, dahon yan eh.
Barinig kita sa mukha eh!
Box nga lang, di ba, di ba? Box nga lang yan. So, marami pa ako ditong gagawin. So, wait na lang kayo sa part two nito. Syempre, magpo-post tayo ng part two at ano, sabi ni Porman, magka-ano daw siya, mag-o-open siya araw-araw, diba? Maganda ano na. Mag-o-open siya araw-araw ng kanyang world. So, makasali ako, makapag-content ako, pwede ako mag-live. So, before pala ako, ma ah, before pala matapos ng video na to guys, sali na kayo sa reading your comments ko. Um, part eleven na tayo, diba? Part eleven, ah, eleven o eleven, tama, tama, tama. So, mag-comment na kayo guys.
Parang pag may kalaban, yan pa yung malakas.
Then, follow nyo, i-copy link yung mga video ko.
Namamatay tayo eh.
So, yun lang at thank you. So, tiningnan ko dito sa part na to yung ano, um, nagawa ni Porman. Nanonood ako ng live dito eh, habang nag-aano siya eh. Habang ako naglalaro eh. So, yun na, ang dami ng pasiko-siko eh. So, follow nyo ako guys. Tapos, syempre, mag-comment kayo dun sa mga reading your comments sa bagong post ko. Para makasali kayo sa sec, uh, sa susunod na reading your comments. So, yun lang guys. At saka, manood naman kayo. Inaanyayahan ko kayo na manood sa aking live mo, di ba? Inaanyayahan. Makatagalog na yun ah. So, hanggang dito na lang and thank you guys. And see you pala sa part two nitong ano, video na to. See you. See you.